Dumating na yung aking deliver sa Temu. Temu. Temu, Temu. Dumating na yung aking deliver. Yan, kailangan ng video. Hello. Kailangan ano. Can I open the video? Can you open? Of course, that is order.
Not open, that is not allowed.
But why I want to see, I want to check it.
Our company not allowed.
Eh?
Yes.
But that is ours.
If you pay, then yours. If don't pay, then it's not yours.
How come if that's wrong?
It's wrong, you can complain application.
Oh, like this?
Yes.
Oh.
Because before payment is not open.
Because maybe this is not our order like this.
This one writing here item.
Yan, dumating na yung order natin mo. Siyempre, kailangan maging kung tama o hindi kasi may mga iba na, no, we have to, of course, we have experience like this, that's why. But not Temu, because I know Temu is a big company, international, yeah? That's why, how much is one? Can you check for me?
21.270.
2.70?
21.470.
2 point.
Means 21.5 dinar.
Oh, perfect. Yan. Can you check?
Yes.
Okay, thank you. Yan. <laughs> Kaya nag-compute pa tayo kasi kailangan ma-check. Ayan, dumating na yung aking Temu order. Check ko nga kung ano to. Kasi, nag-order ako ng gamit. Bawal pala pag ano, <laughs> kailangan daw bayaran muna. Pero yung mga iba kasing ano, talaga lang malaking kumpanya to, Temu International. Ay, international yan. Ito tayo papasok tayo sa loob. Oh, buksan natin, i-unbox natin ang ating order natin. Worth of 21,500 ang aking order. Yan po ay aking hadiah. Hatid sa nag-order. Ah, ganito po yung sa plato. Ang mahal pala kahit sa Pilipinas, ang mahal pala ng ano, Temu. <gasps> Oh my God, maliit yata. Ay, hindi kasya naman. Tingnan ko nga. Ang liit naman, ang cute. Dapat palitan ito. 36 to, ibang ano ang Temu. Dapat 37. Ang liit, ang cute eh. Ang cute niya. Pero ang liit, ay nga, ito na lang ba? Yan ang ating mga pasalubong. Pasalubong ko ha. Magastos pa sa pasalubong. Mga sa aking kapatid. Na lalaki. Ano ba ito? Ano ba ito? <laughs> Ito yung pasalubong ko kay, kasi hindi type yung, ay, ito yung, yan, ang pasalubong ko kay Manong Ramon. Yan. Tapos may kasama pa siyang bracelet. Pero parang ano to, ang liit naman kay Manong Ramon ito. Ayan, sa kapatid kong lalaki na bunso. Tapos yun, gawin natin. Pero mas maganda yung ano, maliit yata yung, tapos, <laughs> Ito yung order ko na 22K na kwintas. Yan, 22K. Ano to? Ano, 1 point grams yata to? Ano, 2 point grams, 2.1 grams. Yan. Ito lang kaya natin 22K.
Yan. Isa, dalawa, tatlo. Kasi pito yun eh. Ito naman yung aking sa nanay. Ano lang ito kay sa nanay ko. 18K. Ay, 18K, 10K. 10K pala. 10K lang ito pala kay nanay ko. Si nanay ko, yan. Tsaka, ano ba to? Itong items yun eh. Ano ito? Yan. Taran! Ito yung, ano yata din ito? Yan. Uy, bakit walang laman? Ay, meron. <laughs> Nabaliktad pala. Yan, 22K din ito. Gusto ko ito. Ano ko? Yan. Medyo mabigat ah. Yan. Ito naman yung para sa paa. Ay, kamay yata. Sa meron akong para sa paa eh. Yan. Kamay ito. 22K din ito. 2 grams. Yan. Sa akin yan. Ito naman kay na, may mababa kasi ang ano dito. Yun ito pala ito. Yung ano din. 10K din ito. Regalo ko sa kapatid ko na nag-aalaga sa nanay ko. Yan. Diba? Ito naman yung para sa buhok. Ayan. Hadiah ko ito lahat. Ito ang hikaw. Oh, hindi ko na kailangan mabuksan. Sa akin, 22K lahat. Ito naman. Talagang ganda ang pagkabalot nila. Ano ba itong cover ko na? Nakalimutan ko na kasi. Ang ganda ng ano, Temu. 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 Ay. Oh, sunglass pala ito ng, ano ba to? Yung, ano ba itong sunglass na to? Yung, day and night. Day and night pala ito. Day and night. Day and night. Ito siya, Ray-Ban. Lagyan na natin. Meron pa. Ito pa yung isang relo. Dalawa ng relo na ano ko. Na-order ko. Para sa, ewan ko kung saan kaya bibigay ito. Ay, sa bayaw ko pala. Ayan, ang ganda ko. Pagpipilian ko na lang. Yan. Ganda yung sa akin. Meron din yung ano. Kung sino mag-order sa akin, mag-order lang kayo. Yan. Sa Pilipinas, orderan ko kayo dito. Mura lang. Kailangan kunin ko yung resibo. Ito naman yan. <laughs> Ito ko lang naman. Kasi mura lang naman. Yan, ang aking kuko. Gagamitin ko yan pag mag-flight ako. Kaya lang hindi yata kakasya. Yan. Last but not the least. Uy, naigpit pa oh. No? Ano ba ito? Ah, sana naman. Ay, ito yung glasses pala. Ay, ito yata yung day and night. Tingnan, bakit parang naigpit? Ito yata yung day and night eh.
Ito nga. Ang cute niya. Chang! Dalawa na. Pero ang cute siya. Ayan. Eh, meron pa. Ay, ito pala yung relo ko. May isa. Gusto ko talaga mag-kulit ng relo. Yung sapatos ang ano, yung rubber shoes ang maliit. Ito yung aking relo. Ayan. Ang cute niya. Ang cute ng ano nila, oh. Ang cute. Yan, tahan. Oh. Ay, meron pa. Ito pala yung pullover ng nanay ko. No? Ito din, ano din ito? Ayan, ayan. Thank you. Ayan. Ay, order. <laughs> Ito pala yung 10K din ng ano, dumaan si boss. Yan, kay nanay ko to. Ganda oh. Pero na to, oh, sa mami ko to. Kasi mahilig si nanay ng mga ano, alahas. Pero ano lang ito, 10K. Ay, may nahulog. Ayusin ko nga sa kwarto ko, yan. 10K lang ito. Pasalubong ko kay nanay ko. Yan, ang pagtatapos sa unboxing. Bye! See you in my next vlog.